Umaga, magandang buhay sa ating lahat. Ngayong umaga, magluluto tayo ng ating pananghalian. So, ang aking lulutuin pala is itong sardinas guys na 555 sardines, you know, made in the Philippines. So, ngayon, lalahukan ko siya or ihahaluan ko siya ng itlog guys, no? Ewan ko sa inyo kung kumakain kayo nito, kung nagluluto kayo nitong sardinas na may ihalong itlog. Yan guys, oh. So, ito po guys ang aking lulutuin. Naka-ready na yan. Naka-ready na rin ang kawali. Yan po ang ating pang-ulam sa tanghali. Alam nyo guys, ang sardinas is panandalian lang yan, no? Kasi pwede mo ring ready to eat yan. Pwede mong hindi lutuin. Pero gusto ko po siyang lutuin. Hinahaluan ko po siya talaga ng itlog. So, ready na po ang ating kawali para dito natin ilagay ang itlog. Pero papulahin muna natin guys ang sibuyas kasi para maganda siya. Papulahin natin yan. Hindi natin mamadaliin. So, ito lang guys ang aking konting vlog, no? Yan po ang ating kakainin or uulamin mamayang tanghali. So, ipakita ko lang sa inyo guys. Ito po guys ang pagkaluto nito, ang pagkalagay nito. So, yan lang guys. Magandang buhay. Thank you so much for watching.